Kami ay ang Simbahang Greko-Katolikong Ruteno, o sa mas simpleng salita, ang Simbahang Katolikong Bisantino. Kami ay parte ng twenty-three na simbahan na binubuo ang pamilya ng katawan ni Hesukristo, ang isang iglesia na banal, katolika at apostolika. Tapat rin kami sa aming mga tradisyon mula sa mga apostol ng Panginoon na pinasa sa aming mga ninuno na galing sa bulubunduking Karpato sa Europa. Habang tapat rin kami sa Bikaryo ni Kristo, ang Papa ng Roma. Kami ay tulay para sa Simbahang Katoliko at Simbahang Ortodokso. Ngayon, walang mga parokyang o Simbahang Katolikong Bisantino sa Pinas. Pero sa tulong ninyo, ang mga tapat ng simbahan, kumbinsihin in ang mga obispo ng Pilipinas at ang sarili naming mga obispo dito sa Amerika para magtayo ng parokya at simbahan dyan para ang liwanag ng tradisyong Bisantino maliwanagan ating mahal na Pilipinas. Kaluwalhatian kay Hesukristo. Kaluwalhatian na walang hanggan.